Nagluluksa ngayon ang pamilya ng mag-aamang nasawi sa salpukan ng motorsiklo at bus dakong alas tres ng hapon kahapon sa Maharlika Highway sa bahagi ng Barangay Laboy, Matnog, Sorsogon. Ayon sa kaanak ng mag-aama, ipinagmaneho ng kuwarenta y uno anyos sa padre de pamilya ang disisiyete anyos nitong anak na babae patungo sa bayan ng Irosin para magpa-medical dahil magkukolehiyo na ito ngayong pasukan. Isinama rin daw ng mag-ama ang dalawang taong gulang na anak na lalaki dahil walang magbabantay dito. Pauwi na daw sana ang mga ito nang maaksidente.
Para sa akin na uh, sobrang sakit ah, ah, mula sa, sa pangyayaring yun na uh, di di ko makuan sa sarili ko na parang ah, siguro na, na naginip lang ako nangyari, sobrang <clears throat> di, parang di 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 matanggap eh. Eh, tulo, ah, halos ah, tatlo yung nawala eh. Ah, lalo pa yung ah, isang musmos na ah, two, two years old na bata, wala pa ang kamalay-malay at saka ah, ah, pumanaw na din. Tsaka yung ah, babae ay ah, nag ah, kumbaga asikaso ng kanyang kuan para sa dadating na klasihan ay makapasa siya ng kanyang mga requirements.
Sa investigasyon ng Matnog Municipal Police Station, galing Eastern Samar patungo sana ng Cubao ang bus nang masalpok nito ang papatawid ng motorsiklo, lulan ang mga biktima. Dead on the spot ang padre de pamilya, habang idineklara naman na dead on arrival ang dalawang taong gulang na bata. Namatay naman habang ginagamot ang babaeng biktima.
Skid mark natin, sir, or almost one hundred twenty meters from the simula dun sa binanggaan, one hundred twenty meters siya more or less. Nakaladkad yung motor. Tapos yung ah, babae, yung bata, nahulog pa siya dun sa kanal, yung sa butas sa kanal. Tapos yung babae nakahandos, magkakahiwalay sila. So pagsalpok ng bus, nagtumilapon yung tatlo.
Depensa naman ng bus driver, hindi niya agad nakita ang mga biktima. Humingi rin siya ng tawad sa mga naulila ng mag-aama.
Ay, ah, hingi na lang ako ng dispensa sa kanila at ganyan, hindi ko naman kagustuhan yun, pangyayari na yun. Aksidente lang talaga. Iniwasan ko pa nga eh.
Naharap siya sa kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide and damage to property. Sa ngayon, inaantay pa ng mga kaanak ang pag-uwi ng ina ng mga biktima na isang O F W sa Singapore. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.